Time check guys, alas dos na madaling araw dito, eksakto, en punto, as in on the dot kami aalis dito sa aming transient house. Ayun na guys. Ayun. Let's go. Medyo mabato siya guys. Ayan. Ayun ang kasama natin.
Isa pang camp, di ba?
We made it to the camp one guys. Time. Guys, finally, na-reach na natin ang camping site. Ito yung camp two.
Wow.
So nandito na tayo sa paanan ng grassland. Paanan, di ba te?
Yes po.
<laughs> Papunta tayo ng summit guys.
Pasamit na.
Buti sinamahan tayo ni Ate Sylvia. Ay, salamat po. Nandito na tayo sa paanan ng uh, peak ng uh, Mount Pulag. At nandito sa likuran natin yung isa sa mga peaks niya. Yan. Sa tulong ni Ate Sylvia, na-explain sa atin na ang Mount Pulag pala ay merong limang peaks. Yung uh, one, two, three, four, five peaks. Yung number one peak ang pinakamataas, which is yung Mount Pulag. Ayun siya, nandun siya. Though hindi na siya nakikita ngayon dahil natatakpan siya ngayon ng ulap. At nandito tayo ngayon sa likuran natin yung peak number five. Target namin ni Ate Sylvia na puntahan siya nandun. Kasi hindi nyo nakikita na parang meron siyang radar doon. Doon sana namin puntahan. Kasi kahit hindi mo daw mapuntahan yung uh, highest peak, which is yung number one, yung first peak, eh para mo na rin nakita yung buong Pulag. Dahil yung nga yung number, number, uh, yung, yung fifth peak ng uh, uh, Mount Pulag na to. Yung nasa likuran natin, nahabol natin yung sunrise guys. Ayan no, kitang-kita nyo naman. May araw and yet, uh, natatabingan siya ngayon ng mga ulap. Ngayon tinutulungan tayo na ni Ate uh, Sylvia na mag-timelapse para meron tayong magandang video shots man lang dito. Grabe. Yung mga kasama natin guys, update ko lang, nandun na sila. Nandun na sila sa highest peak, sa number one peak. Hindi na, sabi ko kay Ate Sylvia, hindi ko na kayang ano, pumunta doon. Sobrang ano na siya, taas. Kasi from here, Ate Sylvia, gaano pa katagal? One hour pa na lakaran?
Ma uh, one hour mahigit.
Oh, one hour mahigit pa. Kung nandito, kung saan tayo nakaposisyon ngayon guys, papunta doon sa highest peak. Kaya sabi ko okay na, nakita ko na rin lang naman. Kahit yung mga kaibigan natin nandoon. Pero sinasabi ko sa inyo guys, <laughs> pag nagpunta kayo rito, please magdala kayo ng napakadaming energy.
Para sa mga malulusog na kagaya ko. Buti na lang, tinulungan ako na Ate si Sylvia na guide natin. Promise, hindi ako nahirapan dahil sa tulong niya. Kasi akala ko kanina, sa Camp two pa lang, yung pinakita kong video kanina, magi-give up na ako. Sabi ko, hintayin ko na lang yung mga kasama ko doon. And yet, tinulungan pa rin ako na Ate Sylvia na makarating na, makarating tayo dito at least man lang, di ba? Makita natin yung paligid ng Pulag. <laughs> Hindi man tayo, inaamin ko na hindi ko man na-reach yung highest peak. At least, na-experience ko pa rin yung place. Kasi part pa rin naman to ng Pulag, di ba ate?
Yes.
Oo, part pa rin to ng Pulag. So, okay na ako doon. Pwede ko na i-share sa inyo <laughs> experience natin na yon. At napakalamig dito, promise. Wow. Kanina nakikita ko ng buong buo yung mga bulubundukin na to guys sa paligid natin. Kaya lang ngayon, oh, sobrang ilang segundo pa lang tayo nagba-vlog. And yet, tatakpan na tayo ng ulap. Para na tayong, ano, nasa gitna ng mist. <laughs> Ganda, oh. Explain ko lang guys, sa mga hindi nakakaalam kung bakit Mount Pulag ang tawag dito. Based doon sa kwento ni Ate Sylvia kanina, ang Mount Pulag pala is, ang, uh, yung word na Pulag literally means kalbo. Sa salita nila, sa lingwahe nila, sa dialect nila, yung mga naunang foreigners daw dito na nag-explore ng lugar, uh, naitanong nila sa mga locals kung ano yung pangalan nito, which is, uh, ang nasabi ng local is uh, Mount Napulagan. So, syempre, sa mga dila ng mga foreigners, mahirap bigkasin yun. So, doon pinanganak yung word na Pulag. So, kapag nakarinig kayo ng Pulag sa salita, pag nandito kayo sa Benguet, uh, at narinig niyo yung word na Pulag, ibig sabihin nun, kalbo. Literally means kalbo. Sa akin, napakagandang kalbo ito. Nakikita ko ngayon, na-experience ko ngayon, no? Grabe, wala na. I hope nakikita niyo pa rin ako. Kaya na lang ako nagsasalita. Kita mo, napapaligiran na tayo <laughs> ng, ng ulap. Ito na yun guys, ulap na yun, literally. Gusto kong umakyat pa doon sa peak number five para man lang meron din akong shots ng Sea of Clouds. Yun ang kukumpleto ng ating Mount Pulag uh, travel, ang Mount Pulag exploration natin. Kahit hindi ko naharating yung highest peak, at least yung mga kaibigan natin, tropa natin, nandoon sila. Eh ako man lang makita ko man nandito sa peak number five, makakuha man lang ako ng shots, mai-share ko sa inyo yung sarili kong video shots ng Sea of Clouds. Yun ang pinaka-target natin. And pwede na tayong bumaba at pwede na tayong magpahinga at bumalik sa Cambodia. <laughs> Grabe. Kaya shoutout kay Ate Sylvia na kasama ko ngayon. Pag napanood niyo tong video na ito, grabe. Saludo po ako. Salamat sa inyo sa mga nagpupursige, sa mga pagpupursige niyo, pagpupush niyo sa mga foreigner, ah, sa mga turista na para makita yung beauty ng ating ano, ng sarili nating kabundukan ng Mount Pulag. Grabe dito guys, ang ganda. Ito pala tinatawag nilang ano, uh, Playground of the Gods dahil sobrang Alam, ang dami-dami niyang bundok, pero napaka-clear. Kasi nga, pulag ang tawag nila dahil kalbo, walang puno. Makikita mo lang mga grasses kagaya niyan. Ito daw po ay uh, um, dwarf bamboos. Itong, mga, itong klase na to ng damo at mga talahib. So yan lang daw yung dalawang damo na makikita nyo dito. Which is, kaya, kaya siya nagmumukhang malinis yung bundok. Uh, seeing from afar. Alam nyo, may sikat ang araw dito pero wala kang marara- mararamdamang init or sakit na balat. Dahil mas mararamdaman mo yung uh, lamig ng panahon. Kung makikikukwento ko sa inyo kung ilang patong ang damit ko ngayon, lima. Dalawang jacket, tatlong t-shirt sa loob para lang, may sando pa pala, so anim. Para lang hindi ko ano, may guwantes ako kanina, tapos mayroong pang bonnet, pero kapag naglalakad kasi kayo, kami, pinapawisan ako, mas nararamdaman ko yung init. Pero pag nakahinto tayong ganito, nangingibabaw yung lamig. But still, napakaganda ng lugar. Hindi ko nga makita yung mga kasama ko eh. <laughs> Nandun sila lahat. <laughs> May sarili akong tour, may, meron ako sariling ruta. <laughs> So, konting-konti na lang guys. Ayun na yung peak number five. As in, ilang hakbang ko na lang. Para makakita kami ng Sea of Clouds. Let's go guys.
One hour later.
Finally, nakarating na tayo dito sa peak number five ng Mount Pulag. Yan o. Oh. Kita nyo naman guys. Bangin na yan. Oh, grabe. Oh. Andito na tayo guys, finally. Hindi man natin nakuha ang uh, peak number one. At least, nakuha natin ang peak number five, which is isa sa limang peaks ng Mount Pulag. Hindi ko maipakita na malinaw yung paligid ko dahil kita mo, nasa tuktok na nga tayo and literally, nandito na tayo sa gitna ng mga ulap. Yan. Hindi yan fog guys, ulap na yan. So, yung kasama natin sa Ate Sylvia, andun na. Yan. Andun na siya oh, nakikita niyo yon. Meron din daw doong um, signage ng Mount Pulag. At doon tayo titigil. So, yun ang papatunayan ko sa inyo guys. Nasa, nasa tuktok na rin tayo ng Mount Pulag. Pag na-reach natin yung signage na yon, yun oh, nakikita mo yun. Tara, konting-konti na lang. Ang aim namin ni Ate Sylvia is, hintayin namin mag-clear to para makakita kami ng Sea of Clouds sa banda doon. Kasi nandun yung banda, nandun yung Sea of Clouds. Kung nakaharap ka dito, parang nasa left side natin. So, yun. At time check, seven thirty ng umaga. Ito yung nakayanan ng ating energy sa ating pag-explore ng Mount Pulag. Pero I'm still proud of myself dahil sa sobrang laki ng katawan natin, eh, naabot pa rin natin to kahit papaano. Na hindi naman naabot din ng ibang ng karamihan. Kaya thank God sa strength.
Dahil na-overcome natin. At finally, ito na nga. You know, abot ko may ko na yung <laughs> tower. Masyado lang itong matarik guys. Hindi ko na alam kung nasa yung mga kasama ko eh. Pero, pilitin natin makaabot to sa tuktok. Kahit konti-konti lang. Kaya natin yan. Kala ko matutumba ako. Ito na guys. Woo! Woo! Yay! Yay! Finally! <laughs> Oh. Ito na yon. You know. Sabi ni Ate Sylvia, ano daw yan? Radar. Sobrang lamig dito. Oh wow. Patutunayan ko guys sa inyo na nasa Mount Pulag Peak ako. Ayan. Whew. Finally. Yan guys. Katunayan na narating din natin isa sa peaks ng Mount Pulag. Grabe. Thank you Lord. Whew. Whew. Oh. Di ba? Grabe. Thank you Ate Sylvia sa pagsama sa akin dito. Ah! Agpaiso gaya maka, makasangit. <laughs> Ah! Shucks, nakakaiyak dahil ang hirap nung nilakaran natin. Ah. Kahit nahiwalay ako sa mga kasama ko, narating din natin isa sa tuktok niya. Ah, grabe. Akala ko kanina kasi hihinto na ako doon sa Camp two. Pinauna ko na lang talaga yung mga kasama natin kanina dahil ang hirap. Para akong tanga umiyak.
Tinatawanan ko lang sa Ate Sylvia kanina na lahat daw na umakyat dito naiiyak sa ganda. Pero ako kasi naiiyak sa pagod. <laughs> Ang hirap. Pero ito na. Yan na yan, oh. Proof na yan, guys. Promise. Oh. Ngerod. Sana mag-clear to. Ha, kahit maghintay kami kahit mga ilang, ilang minuto pa, guys. Ayan, umaraw na. Lord, please. Pasilip lang ng <laughs> pasilip lang ng Sea of Clouds. Parang bata umiiyak, parang akong tanga. Ang ganda, guys. Tingnan niyo naman yun, oh. Ang ganda ng creations ni Lord, diba? Yeah. Ito lang talaga yung pinunta ko dito. Ay, grabe. Hindi maganda mayaw yung damdamin ko, yung heart ko. Sobra. Ganda. Nahiwalay man ako sa mga kasama ko. At least meron akong nakuha. Meron akong na-achieve. Sa tulong niya lahat, guys, si Ate Sylvia. Yung napakabait nating ano, guide. Hindi niya ako hinayaan mag-stay sa camp number two. Sa camp two kanina para lang makita ko din dito kahit papaano. Kanina nga, ano nyo, sabi niya, nakikipaghagil pa siya sa akin. O sige, stay tayo sa camp number two. Tapos, ah, magkape tayo o mag ano, noodles, tapos pahinga. Tapos, uh, punta tayo kahit sa grassland lang. Ito yung guys, itong grassland ng area na to. At kung saan mo makayanan lang. Ganon siya ka-supportive. Talagang kinondisyon na ako na hindi na namin makukuha yung highest peak. Pero binigyan niya ako ng options. Which is ito na yun, guys. Grabe. Ayan o. Ah. Ayan. Look at this.
Dati, kap- nakakita lang ako ng ulap kapag nasa eroplano, di ba? Nakikita mo yun eh. Pero ito, malapitan, as in. Yan o, oh, nag-clear na bigla yung baba. Nakikita mo yung mga puno dyan guys sa baba. Parang mga broccoli. Hindi ko guys alam kung napagkikita nyo, pero sundan nyo tong daliri ko. Ano ba? Ayan. Sundan nyo tong daliri ko. Ito. Yan yung highest peak. Yan yung number one. Doon sila nanggaling yung mga kasama natin. Ito nga, yung number five. Kung saan tayo nakatayo. Nawala yung pagod ko nung nakaakyat ako. Nawala yung hirap ko kanina. Pinagpipray ko lang talaga kanina guys na sana bigyan ako ni Lord ng more strength, physical strength, dahil ayoko makaabala sa mga kasama ko, sa mga kagrupo ko. Ayoko maging cause of problem or cause of delay dahil alam ko naman na pare-parehas namin. Iisa naman talaga yung uh, ating uh, purpose dito kung bakit tayo nagpunta dito. So yung gusto kong maka, mauna sila para makita pa rin nila yung sunrise kanina kahit iwanan nila ako sa dulo. Ang sistema kasi dito guys, pag aakyat ka, once na nakapag-register ka na sa D E N R, bibigyan kayo ng uh, rangers. Yung mga rangers na yon, yung mountain rangers na yon mula sa D E N R, yun yung magiging guides nyo. So sa amin, labing tatlong tao kaming umakyat dito. Iisang grupo lang namin yon. Binigyan kami ng tatlo, dalawa sa harapan at isa sa likod. Sa likod yung isa sa tinatawag nilang sweeper. At yun yung kasama natin ngayon, si Ate Sylvia, na napakabait at napaka-supportive. Grabe. Kundi dahil sa kanya wala akong ganito <laughs> ngayon. Kaya sa kanya, sa kanya tong video na to. Grabe. Ginamit siya ni Lord talaga para hindi masayang yung effort natin. Kasi nag-spend pa ako ng dalawang araw dito sa Baguio after the wedding para lang dito eh. And ngayon nga, nangyayari na. Kaya thank you Lord. Salamat, salamat sa provision, salamat sa strength. Siguro hanggang dito na lang muna natin tatapusin ang ating vlog para sa araw na ito. Salamat sa inyong pagsama mula sa pag-akyat namin dito, mula pa kahapon sa pag-travel natin mula Baguio. Yan, salamat guys sa inyong pagsama. Salamat sa inyong panonood. Kung meron kayong question or mga gustong linawin dito sa pag-akyat dito, or nagbabalak kayo umakyat dito with your tropa or with your loved ones, eh, huwag niyo po kayo mag-atubiling ilagay yung question nyo sa ating comment section at sasagutin po natin yan sa abot ng ating makakaya. So, there you have it guys. Till our next vlog, lagi po tayo mag-iingat, lagi po tayo magdadasal, and please don't forget to subscribe and hit that notification bell, pati yung join button dyan guys, kalikutin mo na para makabilang ka na sa ating Kuya Eee T V Squad. Till our next vlog guys, lagi po tayo mag-iingat at lagi po tayo magdadasal. Bye!